Guys, wala na siyang pulso. Ang putla na niya. Hindi na siya humihinga. Ito ang makapanindig balahibong eksena sa isang live stream kung saan hindi na alam ng mga nanunood at ng kanilang idolo na masasangkot ito sa isang pagpatay. Lahat kitang-kita in real time. December 2020. Isang Russian YouTuber ang inaresto dahil dito sa live broadcast na binabanggit ko sa inyo ngayon. Siya yung magiging dahilan ng pagkamatay ng kanyang girlfriend mismo. Ngayon, ito yung tanong ha, hanggang kailan sumusobra itong mga challenge o mga prank na ginagawa natin sa internet? Kinakailangan pa ba na may mamatay para tumigil tayo sa mga kalokohan natin sa ngalan ng likes o ng pera? Naniniwala ako na importante ang talakayan dito sa ating kwento ngayong gabi. Sa tingin ko, magagamit ng lahat ang leksyon sa ating kwento, lalo na ngayon kung saan, nabanggit ko kanina, lahat talaga parang willing magbenta ng kaluluwa, kakahabol sa kasikatan, kakahabol sa pagpapadami ng mga followers, kakahabol sa pagpaparami ng kinikita online. Ihanda ninyo ha ang inyong mga sarili. Sasabihan ko na kayo, what you are about to witness is disturbing. Pero meron akong gustong itanong, isang palaisipan dito sa kwento natin ngayong gabi ha. Pag-isipan ninyo. Sa pagtatapos ng video natin, gusto kong sagutin nyo yung katanungan na naniniwala ba kayo na murder ang mangyayaring pagpatay sa live stream na pag-uusapan natin? Direkta bang pinatay ng salarin itong biktima? Isipin niyo yan ha, kung may ipapagawa ba sa'yo na hindi ka nais-nais? Pangalawang tanong ko, no, lahat ba tayo ay merong presyo? Lahat ba tayo may price tag? Third is, ihanda nyo na lahat ng pagkain na pwede nyong ihanda. Mag-init na kayo ng tubig para sa inyong kape at makinig kayo sa napakagandang diskusyon natin. Ang kwento natin ay ang live-streamed murder of Valentina Grigoryeva, the Stas Reeflay case.
Stas Reeflay. Eto siya. Siya yung vlogger. Siya yung live streamer na magiging quote-unquote murderer. Isa siyang Russian at meron siyang totoong pangalan na Stanislav Reshetnyak. Isa siyang 30 plus na YouTuber at trash vlogger na tinatawag. May mga ganito pala talaga, no? Ngayon ko lang narinig yung term na yan eh. Sabi nila na ito raw yung mga vloggers or content creators na willing gumawa ng kabalbalan. Kahit anong mga kaikisan, ka-red flagan, mula sa mga request ng kanilang mga viewers, kapalit ng donasyon sa kanilang mga live streams. So imagine niyo kunyari, di ba yung mga musicians, di ba mag-aabot ka ng tips sa kanila, tapos magre-request ka ng music. Ito hindi, magre-request ka ng kabalbalan, ng prank, lahat. At ginagawa nila to. Sa madaling salita, si Stas Reeflay ay isang live streamer at malaki yung papel ng fact na to sa mangyayari doon sa araw na yon. As live streamers kasi, nabanggit ko na nasa donation sila kumikita, di ba? Yun yung means nila eh, to earn a living. Mula sa mga donasyon, syempre doon sa kanyang Russian at international audience, kilala siya eh. Isa pang importanteng kailangan nating madiscuss dito is yung dynamics nilang dalawa, niya at nung kanyang girlfriend. Madalas daw kasi, habang binabasa ko po itong kwento na to, eh, nakakatikim daw ng pang-aabuso itong girlfriend, ha? At palaisipan, if itong abuso na to is hinahayaan ng girlfriend para mapagbigyan itong mga audience nila sa mga request nila kapalit ng pera. Parang joint na trabaho nila to. Desisyon niya ba to? Kasi bilang magsyota, di ba? Eh, isa lang yung pera ninyo. Obviously, hindi po natin yan masasagot kasi patay na siya. That's the harsh truth. Pero isipin mo eh, gagawin mo ba sa girlfriend mo yung mga ganong klase ng prank? Hindi mo kakayanin, di ba, na nasasaktan siya. At malala yung mga pananakit na babanggitin namin sa inyo mamaya. Malala, mapapaisip ka, gago to. Gago tong Stas Reeflay na to. So may mga nagsasabi, hindi naman daw to totoong pinapakita nila. Kumbaga isang online persona lang nila. Parang character lang, ganon, di ba? After all, ang internet, eh parang isang napakalaking stage lang naman po talaga, di ba? Content creators can choose to present themselves for who they actually are, or pwede silang maging interesanteng character. Ako ha, magpapaka-honest ako sa inyo, in real life, tahimik ako. At pag nandito ako, isa akong karakter na nagkukwento. So parang ganon. Hindi ako ganito kadaldal in real life. Anyway, dito pag-uusapan na natin yung kanilang dynamics kasama ang kanyang girlfriend. Madalas talaga nila nakikita itong babae sa streams at siya yung napagtitripan, no? So kung nahahagip siya ng camera, makikita ng mga audience, "Oy, gawin mo nga to sa girlfriend mo." At ito na nga, yung mga binanggit ko kanina na iilan lamang, no, sa mga ginawa doon sa girlfriend. Number 1, may nag-request, i-pepper spray yung girlfriend. Pinaliguan ng pepper spray. Ang sakit po no, yan yung ginagamit sa mga kriminal or protection ng mga kababaihan usually. So gaano ka kawalang puso para gawin yon sa girlfriend mo kahit na sabihin mong willing siya? Di ba? Kasi pera nila yon, di ba? Hindi mo gagawin, ba't di na lang yung sarili mo? Sprayan mo na lang yung sarili mo, di ba? I think common knowledge lang yun. Basic na basic, common sense, huwag mong gawin. Hindi worth it. Hindi ko na alam kung magkano yung binigay nila dyan sa request na yan eh. Pero walang presyo. For me, walang presyo. Number 2, may isang request pa po, no, na ini-example nila dito sa mga articles. So one time, ni-request ata sa kanila na ipagluto siya, no, ng audience. Tapos sabi, pagdating niya ha, kunin mo yung ano, yung plato, tapos hampas mo dun sa girl. Grabe! Si Stas, hinampas niya yung ulo ng girlfriend niya. Hindi tama. Kahit sabihin mong pag kinagkikitaan, kahit sabihin mong karakter lang, hindi tama. I think nga lang, no, naniniwala ako na malaki talaga yung kinikita nila dito. And let's be honest, kung may mga pangangailangan ka, papaisip ka eh, di ba? Pero kung gagawin mo o hindi, eh, ibang issue na yon. And in many ways, ito na yung sinasabi nilang parang metaphor na parang nagbebenta ka ng kaluluwa sa demonyo, di ba? Kapalit ng pera, gagawa ka ng kawalangyaan. Yan na yun eh. Yan na talaga yon. So habang ginagawa nila to, paulit-ulit sila, sumisikat sila, pumapasok ang pera, yumayaman sila, mas marami yung mga naku-curious, mas marami yung nagsusubscribe sa kanila, nagfa-follow sila. At ganoon na nga yun nangyari hanggang sa palala na ng palala yung mga nire-request sa kanila. At pag nakikita ng mga tao po na pwedeng gawin sa isang tao ang isang bagay, uulit at uulit sila. Ay, wala silang linya. Lahat pwedeng gawin. Lahat pwedeng i-request. So ipupush talaga yung limit. Ano kaya ang pinakamalalang request kung saan masasabi nila na teka, too much na? But I think spoiler alert na po yan at alam na natin kung ano yung mangyayari. Wala nang balikan doon sa point na yon. May mga nakikita lang din po ako kung saan sinasabi na yung mismong girlfriend ang naniniwala na hindi talaga siya inaabuso nung kanyang boyfriend. Kumbaga, naniniwala siya character lang. Siguro ito na yung tinatawag nilang Stockholm Syndrome. Yung hindi mo ina-accept yung masama, yung nang-aabuso sa'yo, pinoprotektahan mo pa. Maraming ganyan eh. Common relationships like, susuntukin yung babae sa mukha. Tapos pag nakita ng mga tao, sasabihin, wala to, nadapa lang ako. Hindi, hindi ako kayang saktan nun. May mga ganun, di ba? It's sad. And kung mangyayari sa inyo yung mga ganung bagay, yung ganitong ginagawa sa girlfriend, please, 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 Humingi kayo ng tulong. Sino ba itong girlfriend ni Stas Reeflay? Napag-alaman ko na ang pangalan niya pala ay Valentina Grigoryeva. Ang ganda niya eh. Nakita ko yung mga pictures niya. At ang pagkamatay niya ay nothing short of tragic and horrifying. The entire situation makes this story so much more fucked up. May mga factors po dito sa kwentong to na napaisip ko, shit! Akala ko masama na yung kanina, may isasama pa pala yung kwento. So bakit ganito po yung reaction ko ha? Eto na, sorry na ano ako, naisip ko kasi bigla. Itong si Valentina po kasi, isang 28 years old lang na babae. Bata-bata pa siya, so, di ba? Madalas siya nakikita doon sa channel ni Stas Reeflay. Ayon nga sa kwento ko kanina. And needless to say, meron kasi talaga silang relasyon. Bumubuo na sila ng, parang kumbaga start ng isang pamilya na yan, di ba? Ang isang relasyon. Yun naman yung end goal, maging pamilya kayo. So may mga tao na inaalam yung background niya kasi namatay siya, i-research sila. Hindi naman talaga siya yung bida doon sa channel, si Stas Reeflay. Eh. Dati na raw pala talagang subject dun sa abuse. Bukod pa sa mga nabanggit ko pa kanina ha. So ngayon, nung nire-research na siya ng mga tao, no, inaalam na nila, curious na sila, sino ba tong si Valentina? Ano ba nangyayari sa kanya? Meron silang nalaman na makakapagpabago pa ng buong kwento. Itong si Valentina, Diyos ko, nakita ko, sabi ko, shit, nasa early stages na pala ng pagbubuntis. Dalawa yung pinatay mo. Grabe. Marami yung nag-browse doon sa mga digital footprint niya at isa sa mga post nito ay nagpapakita na si Valentina, pinapakita niya yung kanyang baby bump which is very recent lang doon sa pangyayari ng kanyang pagkamatay. No? Buntis siya, may anak siya. Paano siya namatay? Eto na, iniimbestigahan to but the whole thing was kitang-kita po talaga doon sa live stream. Sabi nila, naging subject si Valentina ng isang prank gone wrong or challenge gone wrong. Ano yan nangyari? Usually, di ba, nabanggit ko kanina, nagre-request sa kanila. Nakita nung mga audience itong si Valentina and kapalit ng $1,000 US. So parang 60K din po yan. Ang request nila, parang abusuhin si Valentina. Yun yung mga sabi sa report. Etong si Valentina, puwersa po na lumabas, suot lang yung kanyang pangilalim sa balcony nila kung saan sub-zero yung kondisyon noong weather. Sub-zero! Gaano kalamig yan? Eh, alam mo yung tubig pa lang po sa umaga, ginaw na ginaw na tayo. Imagine mo pag sub-zero, mas mababa sa zero. Literal na titigas yung mga kalamnan mo, yung hininga mo, yung laway mo. Ganon kalamig. Tandaan po natin ha, buntis si Valentina.
And I think alam din ni Stas to. So the fact na pinagawa niya to sa girlfriend niya, this is fuckery in the highest level. So itong lugar na to, no, sabi po nila ay nirerentahan lang daw ng magjowa sa Ivankova Village, malapit sa Moscow. Ang ending po ng lahat ng ito ay si Valentina namatay sa hypothermia. Scientifically speaking po, sabi nila ang hypothermia occurs when the body loses heat faster than it produces it. Pero sa madaling salita, sobrang lamig, sobrang ginaw. And I think ang pinakasikat na example na maibibigay ko sa inyo dito is si Jack nung Titanic. Hindi po siya namatay dahil nalunod siya. Namatay siya kasi nanigas na siya sa sobrang ginaw. Hypothermia. Yun po yun. At yun mismo yung nangyari kay Valentina. Di ba kahit milyon pa yan? Paulit-ulit ko sinasabi, kahit milyon pa yan, hindi mo gagawin given na buntis. Pero sabi nila, proven na hypothermia talaga yung cause of death nitong si Valentina after ng mga investigasyon. At kung mapapatunayan daw, at the time po, no, nasa korte, haharap daw si Stas ng around 2 years or madadagdagan pa. Pero yun yung usapan at the time. Kasi hindi naman niya direktang pinatay talaga, if it makes any sense. Ako yung tatanungin, siya yung pumatay, murderer siya. Pero may mga technicalities kasi yung batas eh. Anyway, hindi ko na didikdikin pa yung detalye nung pagstay ni Valentina sa lamig. I'm not sure kung pwede to sa YouTube, pero bibigyan ko lang ng mga tidbits yung actual na pagkamatay niya. Sa isang eksena, habang nung nagla-live sila, sabi pa ni Stas, alam mo ka ng half-dead itong si Valentina. And I don't think akala niya rin kasi na mamamatay ito. Kaya niya pinagawa to sa girlfriend niya. Sabi pa niya, Valia, buhay ka ba? Parang Valia yung nickname ni Valentina. Bunny, ano nangyayari sa'yo? Hanggang sa sabi niya, Valia, wala, parang patay ka na ba? Ano nangyayari? Tapos unti-unti na siya nagpapanik. Sabi niya, Bunny, come on, magsalita ka. Nag-aalala na ako. Naniniwala naman ako na mahal niya talaga, pero hindi siya aware na... Ang hirap, medyo komplikado. Nainis ako talaga sa kanya habang iniisip ko. Anyway, pinakikiramdaman niya yung katawan ng jowa niya. Sabi niya, hala, hindi ko na maramdaman yung heartbeat niya. Sabi niya yan sa stream, guys, wala na siyang pulso. Ang putla na niya. Hindi na siya humihinga. Si Valia, patay na. The arrest of Stas Reeflay. Naging dahilan ng insidente ito para marami yung sumigaw doon sa gobyerno ng Russia. Dagdag layer na naman to sa storya, no? Para i-ban yung tinatawag na online reality violence. Ngayon ko lang narinig tong term na to, no? Subgenre pala siya ng content. Save natin siya. Later di-discuss natin. So, nung matapos yung eksena dun sa live, may mga nag-alerto sa kapulisan and agad naman daw silang pumunta doon habang tinatanong to tungkol sa live stream, ano tong broadcast nyo? Anong ginagawa nyo? Bakit namatay itong girlfriend mo? And at the time, gaya na rin na nabanggit ko kanina, iniimbestigahan pa at nangangalap pa sila ng mga detalye kung meron bang mga batas na nalabag itong si Stas. Ulitin ko, basically speaking, hindi talaga siya murderer.
Technically. So, naghahanap sila ng something unlawful. Okay, so yun na yun. So, may kasalanan ba yung audience? Ito yung something na hindi ko nakikita sa lahat ng mga comments, sa lahat ng mga articles about these stories. Pero iniisip ko talaga siya. Yung mga nagre-request ba sa pang-aabuso, eh may kasalanan din sila? Morally, masasabi ko, oo, di ba? Kasalanan nila yan eh. Nya, kung sino man siya. Pero kung sa batas po nila, eh, hindi ko alam kung nahuli rin ba yon. Nung nalaman kaya nila yung nangyari, na-guilty man lang ba kaya sila? Diba? Lalo-lalo na yung nag-request ng ikinamatay ni Valentina. So kayo, thirdies, ano sa tingin nyo? Dapat rin bang managot sa batas yung nag-request? So eto ha, kung naniniwala ako na murderer si Stas Reeflay, naniniwala ba kayo na accomplice sila sa pagpatay kay Valentina? Comment nyo sa ilalim, something to think about lang. Reality violence and the problems with live stream industry. So meron po mga feminists, usually mga feminists ang nagagalit dito. Kagaya na lang ni Liza Lazerson. Nagsasabi sila na bakit daw yung mga pagpapakita ng bare breasts banned. Ito yung comparison na ginagawa nila, no? Pero yung pagpapakita raw ng violence at cruelty sa mga kababaihan, wala daw problema online. Totoo, paisip ko. Maraming mga ganitong usapin sa mundo ng social media at kaya rin importante na may mga topic tayong ganito is para mapag-usapan, di ba? Kasi the more na may kukutya po, saka lang po talaga naaayos. Kaya huwag kayo nagagalit sa mga tao na nagvo-voice out. Sila yung dahilan kung bakit nagbabago ang mundo. Kung tatahimik tayong lahat, ay Diyos ko, wala pong mangyayari. Sabi niya, itong babaeng to, namatay on air. Tapos nagbigay pa sila ng donasyon dun sa pumatay. Dapat na raw itong matigil ang ganitong mga klase ng videos. Kalmado lang na nabobroadcast po sa buong mundo yung mga ganyang content. Parang wala lang. And that alone means na merong mali at merong sira sa sistema. Babalik tayo ngayon sa salitang reality violence. Nag-research na po ako, no? And I found out na subgenre pala talaga siya ng content. At may mga tao talagang dedicated gumawa ng ganitong content. Yung mga trash creators na tinatawag na nabanggit ko kanina. But yung nakakalungkot is may mga willing participants. Kagaya na lang ni Valentina. At nagbabasa-basa po ako, meron din mga babae na mga sinasakal, binubugbog, may mga pinapwersa daw na kumain ng tae, which is a nightmare. But sadly, it's a reality. Totoong totoo siya. Aftermath. Naghahanap ako na kung ano yung reaction ni Stas tungkol dito and apparently, medyo tahimik po siya dun sa statements niya. Siguro, hindi niya rin talaga ina-expect yung nangyari. Siguro kinain din siya ng guilt niya. Siguro sa isip niya, laro-laro lang talaga yung nangyari. Acting-actingan lang. So definitely, nakulong naman talaga itong si Stas. Pero medyo limited na yung mga balita tungkol sa kung ano yung naging Nangyari sa kanya ngayon in 2025? Ilang taon ba siya nakulong? O ano yung naging official niyang kaso? May mga napatong ba? Wala akong nakitang kahit anong articles bukod dito po, no? Sabi dito, the Moscow's Region's Ramensky City Court database said the judge found Reshetnyak, 30, guilty of involuntary manslaughter. Okay, babanggitin natin yan mamaya ha. On Tuesday, the state-run TASS news agency reported that Reshetnyak will be sent to a maximum security prison colony. Yung pinakamataas na seguridad. It was not immediately clear if Reshetnyak's defense plans to appeal this sentence. Okay, involuntary manslaughter. Pumatay siya ng tao. Technically speaking, ito yung criminal charge pag ang isang tao raw ay napatunayang naging dahilan ng pagkamatay ng isa pang tao unintentionally. Technically, hindi niya naman kasi intention talaga. Maaaring dahil reckless daw ito or dahil sa negligence nito, kapabayaan, at wala itong intent na pumatay. Hindi ko alam kung ilang taon po siyang nakakulong, pero kung kayo yung tatanungin sa tingin nyo, ilang taon deserve na makulong ni Stas Reeflay? At lahat ng mga gumagawa ng ganyang klaseng content. Kakalungkot, di ba? Ano na yung baby? Hindi ko rin makita. Hindi ko rin makita kung ano, pinatay din ba yung baby, di ba? Hindi ko makita. Naaano ako, parang may kulang sa content natin. Sana may ano eh, may balita man lang, eh, pero wala talaga. Sinuyod ko na lahat. Tingnan natin kung may lalagay kami dito. Pero so far, nung binabasa ko to, wala talaga akong mahanap. At the end of the day, hindi lang po ito kwento ng isang babaeng biktima ng paulit-ulit na kalupitan. Kung hindi, isa rin itong kwento na kung paano natin tinatrato ang isa't isa sa panahon ng likes, views, at mga donations sa mga live streams. Kita-kitaan sa internet. Habang yung mga tao po eh tumatawa sa chat, ang saya-saya nila, napagtitripan nila kayo. May mga tao pala na literal na namamatay na sa harap ng camera. At ang tanong, bakit parang laro lang? Bakit parang content lang ang buhay ng mga tao online? Siguro 30s, oras na para magtanong tayong lahat sa ating mga sarili. Sa mundong ginagawang content ang bawat luha, personal na buhay, bawat sugat, meron pa bang mga bagay na hindi kayang lagyan ng presyo? Ikaw ba? May presyo ka ba? Be honest ah. Sagutin mo sa ilalim. Anyway, Hinga lamang po tayo malalim bago tayo magtapos ngayon. Huwag niyo kalimutan mag-like, subscribe at notification bell. Ipopromote ko lang din po yung aking TikTok tsaka yung aking Instagram. So sana ay mag-subscribe po kayo doon. Nagpo-post po tayo ng portrait content doon. Anyway, ito yung ating question of the day pa. Ulitin ko lang din yung unang tanong ko. Naniniwala ba kayo na isang murderer si Stas Reeflay at accomplice ang mga nag-request sa kanya na abusuhin si Valentina? Bakit? I-comment nyo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.